Alam nyo, ang lalaki, kapag yan ay nagmahal, kapag yan ay in love, wala yang maraming kondisyon. Basta mahal niya yung babae, yun lang yun. Yan yung mga tinatawag na unconditional love. So, ang topic natin for today, mga signs na mahal ka ng lalaki. Ang lalaki kapag yan ay nagmahal, kadalasan makikita niyo yan sa kanyang mga ginagawa. Bihira yang magbitaw ng mga salita na related sa love. Mayroong ilang mga lalaki na sanay na sanay na sa mga pagbibitaw ng mga mabubulaklak na salita. Pero kadalasan ang mga ganyan ay madalas din na pambobola. Pero ang tunay na lalaking nagmamahal, makikita mo ito sa kanilang galawan. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating alamin ang mga signs na mahal ka ng lalaki. Number one, eto yung spends time with you. Ang lalaki na nagmamahal, kahit anong busy ng araw niya, kahit ano pa yung mga pinaggagawa niya, gagawa at gagawa niya ng paraan para magkaroon ng time sa iyo. O, di ba? So, magugulat ka na lang. Bigla yan magsasabi na papunta na ako dyan, susunduin kita at tayo ay magdi-dinner or magkaroon tayo ng date, di ba? Somewhere. Ganun ang lalaki na nagmamahal. Kung napansin nyo, maraming mga lalaki ang mga gumagawa ng sari-saring mga dahilan. Nagsasabi na busy ako, marami akong ginagawa, may hinahabol ako, may tinatapos ako, at kung ano-ano pa, di ba? Ganyan yung mga lalaki na hindi naman talaga invested ng oras para sa iyo. Kasi hindi ka naman talaga mahal niyan. Maaring meron lang siyang interest na makamit sa iyo, pero aside from that, wala na. So yan po ang isang sign na mahal ka ng lalaki is yung talagang he spends time with you. Number one. Number two, he confides in you. Wow naman talaga. Alam mo ang lalaki, kapag may tiwala siya sa iyo, talagang yan ay magsasabi at mag-o-open up sa iyo. Lahat, yung mga nararamdaman niya, yung mga personal na nangyayari sa buhay niya, yung mga problema niya, lahat, ino-open up niya sa iyo kasi nararamdaman niya na ikaw yung tamang tao na pagsasabihan niya ng kanyang mga hinaing, mga nararamdaman sa buhay, di ba? So, nagtitiwala siya sa iyo dahil nga mahal ka niyan. Ang sweet, di ba, ng pakiramdam kapag uh, may tiwala sa iyo yung lalaki, lahat ng pinagdadaanan niya ay tiwala siyang ipinagsasabi sa iyo, di ba? So, yan po ang number two.
Number three, he prioritizes you. Ganun talaga. Kapag mahal ka ng isang lalaki, talagang ilalagay ka sa pedestal. Ilalagay ka as his top priority. So lahat ng iba ay secondary na lang yan. Mararamdaman mo naman kapag ikaw yung priority ng lalaki. Kasi tulad ng sinabi ko, yung time, nag-open up sa'yo, di ba? Lahat yan ay it's because you are his priority. Kahit anong busy ng lalaki na yan sa kanyang trabaho, ikaw pa rin ang kanyang unang-unang pinaglalaanan ng lahat-lahat. Example na lang, di ba? Yung paggising ng lalaki sa umaga, ang unang-una niyang iniisip ay ikaw. Kaya agad-agad kang binabati ng good morning, di ba? At bago ulit matulog, ikaw na naman ang kanyang kahuli-hulihang kausap. Ganyan yan eh. Ipinapakita niya na ikaw lagi ang laman ng kanyang isipan dahil ikaw yung kanyang top of his priority in actions, feelings, at sa kanyang isipan, di ba? Ang sweet pag ganyan. Uh, so, ayan po, ang number three. Number four, ito yung he puts away his phone when he is with you. Wow! So, kapag magkasama kayo, itinatabi na niya ang kanyang telepono kasi andyan ka na. Para saan pa ang telepono, di ba? Kasi magkasama na kayo. Ganyan ang lalaki kapag mahal ka niyan. Pero kapag nakita mo yung lalaki na laging busy pa rin sa phone niya, laging nag-check ng phone, mayat maya ay laging tinitignan, oh, check, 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 oh, naku, merong kakaiba yan. Uh, maaring isa ka lang sa marami. So, kapag ganyan kasi, parang wala nang respeto, di ba? Para saan pa ba yung pagkikita nyo na mag-date kayo kung meron pa palang ibang kanyang kinakausap? So, red flag agad yon. Yung moment nyo together is really for both of you. Kaya yung lalaki ay talagang, uh, whoops, hands off na ang phone. Mahal na mahal ka niyan. Talagang seryoso siya sa mga intentions niya sa iyo kapag ganon. So, ayan po, ang number four. Number five, ito, yung he introduces you to his inner circle. Wow! Alam nyo, ang lalaki, kapag hindi pa yan handang makipagrelasyon or seryosong relasyon at naglalaro pa lang yan, hindi ka niya dadalhin sa mga lugar na alam niya na maraming taong nakakakilala sa kanya. No, never, never. Kasi nga, di ba, naglalaro pa lang siya. Wala pa siyang uh, intentions na maglagay uh, sa tahimik or mag-settle down, di ba? So, kumbaga, kung ano yung relasyon yung dalawa, kung ano yung mutual na kasunduan nyo, hanggang dun lang. Hanggang sa inyo ng dalawa yan. Pero, kapag dinala ka at ipinapakilala ka na niya sa kanyang mundong ginagalawan, may something na nararamdaman ang lalaki para sa iyo at yan ay pagmamahal. So, ayan po, ang number five.
Number six, ito, similar sa number five. So, he introduces you to his relatives and family. Oo, medyo seryosohan na ito kapag ganyan, di ba? Kasi kapag dinala ka na niya sa kanyang kapamilya, talagang nakikita na niya na ikaw na yung potensyal na kanyang maging makasama habang buhay, di ba? So ano ang ibig sabihin niyan? Mahal ka ng lalaki na yan. Medyo papunta na ito sa isang masayang pagsasama sa pagiging mag-asawa. Maaring ganun na, di ba? Kasi saan pa ba patutungo kapag ganito na yung mga nangyayari, di ba? So kapag inintroduce ka na niya sa kanyang magulang, sa kanyang kapatid, sa kanyang mga kamag-anak, next step na is eh, medyo usapang uh, alam mo na, di ba? So ayan po, ang number six. Number seven, he talks about you and his future plans. Nakikita niya yung magkakaroon na kayo ng family, magkakaroon na kayo ng anak, yung plano niya sa inyong bahay, yung bibilhin niyo na sasakyan niyo, o di ba, yung mga ganong mga future plans ng lalaki, matik na yon na mahal na mahal ka niya. Wala nang pagkakaila. Di ba? Kasi, meaning to say, kasama ka na niya sa kanyang mga plano. So, yung vision niya of the future is to be with you. Wow, ang sweet, di ba? So, ayan po, ang number seven. Number eight, ito, yung meron siyang healthy na pagnanasa sa'yo. Ooh, ano ba yan? <laughs> Ganon talaga yan, di ba? Kung napanood nyo yung mga videos ko nung nakaraan, ang S at ang love, yun na yung pagmamahal, di ba? Para sa lalaki yun, ha? Kasi ang lalaki, na ipaparamdam niya sa babae na mahal na mahal ka niya sa pamamagitan ng S, di ba? Ganun yun. So, magkasama lagi yung bagay na yan. Yung S tsaka yung love ay laging magkarugtong kapag sa usapang lalaki. So, kapag uh, humahantong na kayo sa intimate moments na yan at nararamdaman mo naman na mahal ka ng lalaki, sweet siya sa'yo, may care siya sa'yo, o matik na ikaw ay mahal na mahal ng lalaki na yan. Number eight.
Two thousand years later.
So, ayan po ang mga signs, di ba? Kung napansin niyo, lahat ng mga signs na yan ay puro actions, di ba? Kasi nga, action speaks louder than words, di ba? So, sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.